Ito guys.
Sigaha. Sigaha ba?
Pero sinabi ni Tita Juliet na malungkot kung sa backseat
Hey guys.
Ito guys.
ako umuupo dahil wala siyang makakausap.
Nagbibirada guys si Kapitan guys.
Kaya umupo ako sa tabi niya sa front seat.
Kinain yun guys. Yung pawin ko guys, kinain.
Alas diyes guys. Alas diyes ng gabi guys.
Palabas kami ng subdivision nila.
Alas diyes ngayon guys ng gabi.
Biglang binaba ni Tita Juliet ang sona ko.
Kinain yung pahawin namin guys.
Kaunti ang laylay ng kanyang dress, nakahubad
Butlog guys, butlog yung pawin namin.
Ito guys, binibirada na.
ang kanyang buhok.
Tuna guys, tuna.
Pansin na na-release ang kanyang dress. Patuloy pa rin nakatingin sa daan at nagda-drive.
Alas diyes ng gabi. Kinain yung dawi namin guys.
Ng aura sa loob ng kotse at bigla namang nagsalita si Tita Juliet para magsabi ng katahimikan sa pagitan naming dalawa.
Guys, binibira na guys ng Kapitan guys.
Hey guys.
Oh, shout out nga pala dyan sa mga ano, mga solid na sumusuporta sa
Mark, iho, ka ba sa akin? Pasensya na ako ang nag-drive dahil nagbakasyon ng driver namin ng isang linggo.
page namin. Thank you pala sa palagi nyong pag-aabang sa mga video.
Medyo nahiya lang po, tita.
Hey guys.
Ang ganda niya po kasi.
Wa pa moabot gud sa kuan, sito.
Katawag niya po si Miss Charo Santos.
Junmar, Junmar T V guys.
Sayang naman kayo. Ay, ganun ba, iho?
Pakipalo na lang guys, Junmar T V.
Madami ang nagsasabi sa akin yan.
Wa pa gud maabot sa sito.
Maraming salamat naman at nagagandahan ka pa sa akin.
<laughs> Nylon namin guys, may sito pa.
Ay, bottled water na hawak ko ay napahawak ako sa mga hita niya.
<laughs> Yung guys, yung ginawang pataw-pataw.
Sito.
Ay, tita, sorry. Bigla po kasi umandar.
Si ito yung ginawa na ano, pataw.
Sorry po. Okay lang, iho.
Bigla na lang lil- linubog.
Masisinggitan kasi tayo ng sasakyan kanina.
Kinain na pala.
Kaya hindi ako kagad umandar eh.
Ah, ito guys.
Minuto lang ay napansin kong bumaba ito ng kotse niya.
Ah, ano na to? Ah, dalawang oras ng hilahan.
Tapos kinuha ng coat ito.
O isang oras na.
Sabay na sumunod papasok sa loob ng abandonadong bahay.
Malayo pa guys. Tuna to guys, tuna.
Iho, baka magkakasabi mo.
Guys, malapit na guys. Kita na yung tingga.
Ka naman baka hinahanap na ako ng asawa mo.
You know? Diri, bira na diri.
Ilang.
Agad naman akong hinatid ni Tita Juliet sa tapat ng aming bahay.
Mabitay lang kung wala. Ngadi.
At hanggang bumaba ng kanyang kotse.
Ngadi ang kamot.
Niya ang number ko.
Ngadi.
Kinuha ko din ang number ng cellphone niya.
Ito guys, lumalaban guys, tuna.
Sa loob ng aming bahay, ay naabutan ko si Tita Susan na gising pa
Mabitay lang anak.
Maliit lang yung ano namin, nylon.
rin at nanonood ng T V sa aming sala.
Numero setenta lang guys. Dinadahan-dahan lang ni Kapitan kasi baka maputol.
Po, tita. Ba't gising pa kayo?
Mga malaki-laki na to guys kasi
Hindi kasi ako makatulog. Bakit ngayon ka lang? At sino naman naghatid sa'yo?
lumalaban na.
Kinabahan naman ako sa mga tanong ni Tita at tutal-utal na sumagot.
Mga ano na guys, mga malapit na guys, nakikita na yung isda.
Ay, galing po ako sa bahay ng prof ko.
Ay pagkuha na ya kay kagang
May nagpatulong sa mga gawain niya sa school. At ang asawa niya po ang naghatid sa akin dito.
may makiling ka.
Pero
Ah,
Kiling ka
guys, malapit na guys.
ka na.
Hinihila na ni Kapitan guys.
Opo, tita.
Yun guys, lumalaban.
Good night po. Sabay na pumasok ako sa loob ng kwarto ko at nahiga sa kama ko.
Uy, ito sunod.
At nakatulog na din ako nang hindi nagpapalit ng pambahay
Ay sunod kay. Kay.
Ha?
dahil sa sobrang pagod dahil sa mga
Ay sunod.
Yan.
nangyari.
Isang buwan ang lumipas at nakalimutan ko na ang pagkahilig na nadarama ko dahil napalitan ng pagiging busy sa school.
Lumalaban guys. Malakas. Malaki kasi malaki.
Final exam namin at matagumpay ko namang nairaos lahat ng exam ko.
Kaya dinadahan-dahan lang.
Nakapagpahinga na rin ako mula sa tambak na gawain sa eskwelahan.
Maliit kasi yung nylon.
Araw ng Huwebes, matapos lang ang huling araw ng pasok namin sa huling sem ko bilang isang third year
Yan guys, yung isda. Kita na oh. Kita na guys oh.
Wala man.
college student.
Tuna guys, tuna.
Masaya akong naglalakad pauwi at excited na ipakita kay Mama at Tita Susan ang perfect ko
Yun oh. Ito guys si Kapitan, binibira na. Ayun.
Ayun na, ano.
na naman ng mga exam. Pagkapasok ko ng bahay ay kaagad kong nakita si Mama at Tita
Ayun na guys, malaki guys. Ayun.
Malaki
Susan
Nahuli din guys.
guys.
na masayang nagkukwentuhan sa sala at
Push muna, push.
Ayun guys.
nanonood ng T V.
Guys, Kapitan guys.
Para akong bata ng mga oras na yon
Taray ko na pagkaigo.
Kapitan guys, ayo. Yung isda.
dahil sa saya kong nairaos ko na naman
Tuna. Guys.
Tanaw, tanaw
ang At dapat na sem
Ibabagnok.
Malaking tuna guys.
Ayan gano'n.
na yan ay makatapos na ako ng
Tuna guys.
Ang sakit ng hawak.
pag-aaral.
Hindi. Basta lang ito.
Ayan, guys.
Basta. Eh, hindi ka nakawak. Uy, diyan.
Tumayo na siya sa kinatatayuan ko at bigla akong hinampas sa bubong dahil sa pagkakagulat niya.
Yung taray na pagkaigo. Simod. Simod.
Nakita ko namang tawang-tawa si Tita Susan sa reaksyon ni Mama.
Ayan guys, nahuli namin guys. Malaki na guys, mga
Ano ka ba naman anak?
thirty kilo siguro.
Bigla akong atakihin sa puso.
Sobra thirty, mga hala uh, forty.
Malapit forty guys.
Ay naku, bata ka. Ba't parang mukhang nasa mood ka ngayon ha?
Pa nga ha.
Kaya agad ko namang nilabas ang mga test papers ko at binigay kay Mama.
Ayan guys. Malaki-laki na guys.
Lumapit din naman si Tita Susan sa tabi ni Mama para makita kung ano ang binigay ko na yun.
Parang ito guys. Kasi ano, isda.
Wow! Halos perfect na naman ang mga exam mo.
Huwag na isip yun.
Sabay nilang sinabi bago lumaki hanggang tenga. Sabay naman akong niyakap ni Mama at tinignan sa pisngi dahil sa sobrang tuwa niya.
Ayan na guys.
Parang naiyak si Tita Susan.
Do, dito na sa dulong. Ilagay mo muna dyan sa ano, dulong.
Ano yung pasugbo niya?
Ha?
Mga para ba na ilunda ito? Oh guys, malaki-laki pala guys.
Kaya? Laki-laki na guys.
Nasa mga thirty-five kilos.
Ha? Ano? Ay na ito'y pag-arya ito'y.
Okay.
Magsawidan ito. Si magkuha na ang ulin na may uguna.
Wala na. Ah?
Ang ulin na maguna.
Ulin.
Hmm.
O sige na, sige na.
Ayda pagkuha na, ayda no. Ayda.
Ban mo sirit.
Ha?
Sirit.
Ha?
Ban mo sirit.
Diri to. Patay da sa.
Oro na na atay patay makikita ka di ang
Ay.
Wala man ay.
Way ambak diya. Sulog adi ngadi. Yan pa. Okay guys. Mamaya naman guys.
Dili na kay iya man patawan.